Ayan, dito kami sa S S S Tagaytay Office. Sinamahan ko yung anak ko na kumuha ng S S S. Ayan, dito kami sa Tagaytay. Ayan, kailangan muna mag-online. Eh, sobrang hina ng signal kaya medyo nahirapan yung anak ko na mag-online. Hmm. Dapat sana sa bahay pwede mag-online kaso meron siyang mga, ah, hindi maintindihan na tanong kaya mas minabuti niya dito na lang siya mag-online sa ano, sa office ng S S S mismo. Para kung meron siyang hindi alam ay matatanong niya. Ayan. Daming tao dito na nag-iintay. Ayan. Ito, puro dito bago. Yung iba dito kumukuha ng ano sa mga pension. Ayan ang anak ko. Inaayos na niya yung kanyang registration. Medyo matagal, mabagal. Ayan, natapos niya. Nag-aantay na lang siya ng ano, confirmation at saka approval. So habang nag-iintay, ayan, nagtuturo muna siya doon sa mga katabi niya na nagtatanong sa kanya. Tinatanong siya kung papaano. <laughs> Marami din silang hindi alam. So mabuti na lang alam na ng anak ko kaya ayun, natuturuan na niya. At ayan nga, sa tagal ng pag-iintay, eto na. Congratulations. Ayun, nakuha na niya. Approval na. May approval na ang S S S. So may member na siya, may number na siya. Ay, salamat. Natapos din sa tagal, inabot na kami ng hapon dahil mahina ang signal talaga dito. Ayan, dahil, dahil sa sobrang tagal, ayan, kumain muna kami, nagutom na. May malapit na McDo dito sa tabi lang ng S S S office. So kumain muna kaming magnanay. Ayan, relax relax na sa tagal ng paghihintay sa loob ng office.
Hindi against the light. Against the light. Eh, kung dito ka ba naman napwesto? Ganun din. Hindi naman totoo yun. Maliwanag sa likod eh.
Ayan, kumain muna kami. Nagutom na talaga ako. Grabe.
Tanggalin mo na yung tray.
Bili ka nga, kuya. Tapos bigyan mo siya. Ito, nung, nung nag-aabang kami ng jeep, sakayan, eh may nakita kaming aso. <laughs> Ayan. And walang nagbibigay sa kanya ng pagkain. Tingin lang ng tingin siya doon sa mga kumakain ng mga kabataan. Hindi naman siya binibigyan. Kaya ayan, napaawa naman kami ng anak ko. Binilhan ng anak ko ng ano, itong pang tinatawag na itlog, kwek-kwek. Ayan. Kaya nakaabang si Doggy. Oh, ang bait-bait niya ang amo. Parang ano siya eh, parang may anak kasi parang bagong panganak na aso. Eh, syempre, gutom yan ganyan na lagi na gutom yan. Kaya pinakain ng anak ko ng itlog. Maawain yan sa mga aso eh. <laughs> Ayan. Ayan, binilhan ng anak ko ng itlog. Tapos pinakain sa aso. Ayan. Tuwang-tuwa naman yung aso nung umalis kami. Nakakain ng itlog. <laughs> Kawawa naman. Kawawa naman. Thank you for watching, guys. Thank you po.